So, yan guys, uh, kalahating araw lang ang ating pasok sa trabaho. So, maglilinis tayo ng uh, ano po, ng aming uh, munting kwarto. At napakahilig pong magdumi. Araw-araw ka maglinis, araw-araw kang darating sa bahay na napakarumi. So, uh, kailangan linisin na naman, uh, agiwan, alikabok, uh, kuskusin ko na naman yung ilalim kasi marami na naman siya mga nilaglag doon na kung ano-anong mga ginupit-gupit. Anuhin ko to? Ayan, okay na siya, oh. Oh. Oh, eh, ikaw mag-ayos at ako'y magagawa ng anak dito, oh. Kasi ang dami mong kalat. Kaya ilalagay ko doon sa ano, para napakaraming kalat niya. Grabe ang kalat. Sobra. Hindi ko na alam kung anong uunahin. Ang hilig ng mag, uh, ano, maggupit-gupit. Saan ko ito ilalagay? Where? Doon? Dito? Doon? Dito. Napakarami po. Grabe. Ganito lang. Akala nyo nagpapahing, ah, pagkatapos ng trabaho, nakakapahinga. Wala pong pahinga. O, saan ko ilalagay yan? Ayan na naman yung pinagugunting niya kanina, oh. Ah, sinukat-sukat niya yung kanyang paa. Ano naman yan? Ha? Para saan yan? Hindi pa yan nakapaligo. Paliliguan ko pa pag ako natapos na sa trabaho. At nakasalang din po yung aking uh, labahin. Wala tayong pahinga pagdating po sa bahay din. Expect mo makapahinga pero hindi. Itong batang makulit, mahilig magkalat. Finish na? Okay na? Kaya ilalagay ko na dito, oh.
Para hindi nagkalat diyan. Oh. Alin? Okay. Ano ito? Ano ito? Ano itong ginawa mo rito? Buto. Tutubo. Buti kung tumbo ang buto, ay hindi man nadiligan. Ay, ah. Hindi naman pwedeng itapon at naku, hahanapin. Tapos wala akong maibibigay. Gusto mong matulog, hindi ka rin pwedeng matulog kasi hindi naman siya matutulog. Saan ko ilalagay yan? Kaalat lang ito na naman eh. Ano itong ginawa-gawa mo na yan? Oh, ito, tatabi ko pa to. Yung iyong headset na ginawa. Hmm, sige na. Tabi. Tabi ko, tatabi. Very creative po. Totoo lang. Napaka-creative. Lahat ng makita, gustong gayahin. Kaya, yan. Tiyaga-tiyaga lang. Eh, ibaba mo na doon yan at magpalit ako ng cover kama pa, oh. Isasalang ko yan na labahin. Wala na pala tayong Kleenex. Maliit lang po yung aming uh, kwarto, no? Ay, ito pa pala. Lagay mo doon. Lagay mo doon. So, tatlo kami rito na natutulog. Dalawa kami dito sa mag-ina sa taas. Tapos, uh, yung kasama naming isa na si Mana ang dito sa baba. Kasi ang mahal po ng ano dito, pagka uupa ka ng isang kwarto, ikaw lang, um, hindi ho practical. Kasi ang mahal. Kung iba i-convert mo sa peso, napakamahal. Maliit na space, pinakamababa is ten thousand na. So, sayang pa yun. Kulang ng isa, one more. Anim yan. Where? As, anim yan. Asan yung isa? Ah, ba't lilima yan?
Eh, lima lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh, asa isa? Asa isa? Oh, ayan pala eh. Buti kung didikit pa. Eh, lima nga lang eh. Mm-mm. Nililinis tayo. Akala ko maitataas yung T V. Wala palang paglagyan. Kasi pagka inilagay ko dito, yaan. Mahirapan ka nang kumuha. Ay. Ihi ka? Oh, dali na. Ihi na doon. Daming kalat. Mm, ihi ka na doon. Iihi na. Go.